Isang mapagpalayang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ito po ang Kawal ng Demokrasya, Ka Waldy Carbonell. Nagsasabing, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Kahapon, mga kaibigan, isa po ako doon sa mga daang tao na dumalo doon po sa pag, uh, pagbabigay pasinaya ni Father Robert Reyes sa kaarawan ni Senator Leila de Lima. Si Senator Leila de Lima, mga kaibigan, ay nagtalumpati at ganun din nagbigay po ng pahayag si uh, uh, Monsignor Ted Bacani. Alam po ninyo, ito si Monsignor Ted Bacani. Ito po ay uh, isang bishop na nakakasama namin nung araw sa pakikibaka sa kalsada. Kapwa po namin aktivista yan. At kahapon nagkaroon po tayo ng pagkakataon na makilala ko ang isa pang anak na ng isang original atom. Yung atom ay August twenty-one Movement. Abay, marami po tayong nakita kahapon ng mga kaibigan diyan po sa EDSA Shrine na kung saan nagkaroon po ng misa ang uh, ating butihing senator na si Leila de Lima. Inyo pong uh, matatandaan na si Senator Leila de Lima ay nanindigan noong panahon ni Duterte laban sa human rights uh, killings. Masyado pong maraming pinapatay ang Davao Death Squad at ito ay inimbestigahan sa Davao ni Senator Leila de Lima. Siya ay tinugis dito sa Maynila ni Duterte at sinabihan siya sa kanyang muka, "You do not fight me, you will lose." Ang sabi niya, kinakalaban mo ako, talo, matatalo ka sa akin, hindi ka mananalo. At totoo nga, pansamantala. Ano po ang ginawa nitong si Damohong si Rodrigo Digonggong, Digongyo Duterte? Abay, ginamit po yung kanyang Department of Justice to execute injustice. At ito namang isa pang uh, gonggong na abogado, pangalan ni Vitaliano Aguirre. Abay, sumunod. Akalain po ninyo sa takot ng mga congressman kay Duterte, wala po umangal nung sinabi ni Vitaliano Aguirre, binigyan siya ng pagkakataon ni Speaker Pantaleon Alvarez na maging resource person diyan po sa Kongreso. Yung Congress na yan ang pinakanakakasuklam na Kongreso sa kasaysayan ng buong Pilipinas. Akalain po ninyo, nagpagamit sila kay Duterte para i-crucify ang kapwa nila mambabatas sa mataas na kapulungan pa. Senate, more senior, more statesman uh, legislators. Eh dyan, nagpakita ng kawalang kwenta mga congressman yung panahon na yan. Natatandaan ko na ultimo yung kaibigan ko si Congressman Lito Atienza ng Butil Party List, yung party list ni El Shaddai uh, Velarde. Akalain po ninyo habang inaalipusta itong si De Lima, ginamit ni Duterte ito si Vitaliano Aguirre, pinag, uh, pinayagan naman ng committee chairman na si Congressman Umali. Abay, sumalangit nawa po siya, patay na siya. At itong si Congressman Fariñas, kalaban pa naman ito ng kalaban ko rin. Yung naman nakalaban niya, eh hindi ko kinakalaban dahil sa politika. Nakalaban ko siya accidentally sapagkat malawakan ang pangungurakot diyan po sa Pendeg, Ilocos Norte. Hindi, wala po akong pakialam dyan sa politika dyan. Kaya lang, ang mali ay mali, dapat pong labanan. Saan man yan na, nalulugar dito po sa Pilipinas. Balikan po natin si Leila de Lima. Naging biktima siya ng pinakamalaking injustice na napapanood ng mga Pilipino sa Kongreso. Ayan, meron isang congressman ito si Lito Atienza, mahabang inaalipusta si Senator uh, De Lima unjustly. Kawalan talaga ng katarungan kahit na sa canon of ethics o yung dapat na kilos at pag-iisip ng mga congressman in aid of legislation. Ano ibig sabihin? Kaya nagkakaroon tayo ng hearing para makatulong sa pagbalangkas ng batas in aid of legislation. Itong Secretary of Justice Vitaliano Aguirre ni Duterte, abay, inamin niya, sabi niya, we're here to build an airtight case against a drug queen. Drug queen, mga kaibigan, ni isang gramo ng droga, walang nakitang ebidensya kay Leila de Lima.
Ginamit nila mga preso para magsalita. Meron mga preso dyan, konbiktado ng murder. Meron pa isang pulis na napaka, napakatunay na pulis kung magsalita. Ang sabi niya, nakita ko yung uh, cellphone ni Ronnie Dayan na merong picture si Senator Leila de Lima nag-B B J. Walang umaangal, mga babaeng congresswoman, ang kakapal ng mukha. Gwen Garcia, sila Lady Ann Sahidula, mga congresswoman, walang angal, binabastos ang isang Pilipina, isang babae, ng mga preso sa harap ng Kongreso, sa sala ng illegal drugs. Paano magiging drug queen yan ni Secretary of Justice si Leila? Nung panahon nga, naging senator, chairman ng Commission on Human Rights, aktivista. Pag aktivista ka, abay marangal ka, mahal mo ang iyong bansa. E pagka Vitaliano Aguirre ka, Duterte ka, kalaban ka ng bansa. Sapagkat ang kanya pong pinapatay, ano po mga sinasabi ni Duterte? Uh, you drug killers, I will kill you. If you kill our youth, destroy our youth, I will kill you. If you destroy our future, I will kill you. Anong pinagpapatay? Kian de los Santos, Kim Ramos, Brian de Guzman, mga bata. Abay, meron din matanda. Meron isang uh, mahirap na taga-Pasay, si Bertil. Pinasok ng mga pulis ang bahay. Walang search warrant, walang warrant of arrest. Dinampot yung, yung lalaki, katabi ang kanyang asawa, natutulog sila sa papag. Kinaladkad, dinala sa Pasay Police. Sumunod yung ama para tignan yung kanyang anak. Abay, pinagbabaril po sila sa loob ng Pasay City Police Station. In the name of anti-drug, napakaraming Pilipino pinapatay itong digonggong Duterte na ito. Samantalang may mga nahuli, ayan, pinapakita ngayon sa harapan ng, ng ating mga telebisyon, sa ating mga cellphone, pinapakita, billion-billion pala yung pinapasok. Saan nila nilalagay yan? Hindi sa mga sachet. Saan nakalagay? Container van. Magnetic lifters. Saan dinadaan? Bureau of Customs. Aba yung uh, mga Customs Commissioner, hindi man lang na memo, hindi na Napagalitan. Bakit? Ang may-ari ng shabu, ang may-ari ng drug ay pamilya ni Duterte. At pinapalakpakan ito si Duterte hanggang ngayon nakaka, nakakapikon po. May mga nagsasabing, yan ang pinakamabuting presidente, may kamay, may kamay na bakal na kung hindi dahil sa kanya, talamak na ang droga. Bugok ng mga Pilipino. Ngayon, naging talamak ang droga sa ilalim ni Duterte. Bilyon-bilyon container van nung araw, binubulsa kung ano-anong ginagawa. Nilalagay sa loob ng manika, nilalagay dyan sa loob ng estatwa ng mga relihiyon, at ipinapasok dito, kunyari galing sa Roma, kunyari galing sa Europe, eh droga po lang nun. Pagalingan kung paano mag-smuggle sapagkat totoong sa panahon po ng nakaraan na mga presidency, eh napakahirap po mag-smuggle. Ang ibig po sabihin ng smuggle ay pagpupuslit. Ang hirap magpuslit ng mga droga. Sa ilalim ni Duterte, by the container ban. Ano sabi ni Customs Intelligence Officer Jimmy Guban? three hundred seventy-nine containers nawawala hanggang ngayon. Mga kaibigan, nasa ngayon? Umikot sa buong Pilipinas by the tons. Tuni-tuniladang shabu, mga kaibigan. Meron ba nagawa ang ating pong uh, Philippine Drug Agency, P D E A? Wala! At ito po ay nakarating sa mga dyaryo, sa media, sa amin. Binulalas namin, hinheadline ko sa aking sariling dyaryo, Manila Hotline, six point seven billion peso shabu intercepted at the uh, N A I A. Nagalit ba si Duterte? Na-high blood ba siya riyan? Eh kung talagang totoo yung anti-drug uh, campaign, dapat nagulantang ang Malacanang. Dapat nagalit. Hindi, in-appoint niya pa na cabinet member niya yung isang malaking drug lord. Ito si Michael Yang at ang kanyang alipores kasama yung Richard Lim. Isa pa ito ngayon, mga kaibigan. Eh, meron po akong file niyan galing po sa piskalya ng Pasay.
Napakalaki ng krimen na nagagawa. Ba't hindi lumalabas sa media? Ay, hindi, lumabas din ng konti sa media. Pero bakit hindi pinapansin ng Kongreso? Bakit hindi pinapansin ng Malacanang? Hindi lamang drug lord to, kidnapper, mamamatay tao pa, human trafficker din. Hinahanap ito si Guo, Alice Guo. Eh talagang ispya ng Intsik yan, halatang-halata naman. Walang citizenship papers, nanalo only in the Philippines nangyayari yan. Sa bansang ito lamang nangyayari ang isang dayuhang pareho ni Alice Guo, eh nagiging mayor pa, walang papeles. Si Duterte ang pinakamasamang Pilipino na kilala ko sa aking buhay. Akala niyo pinakulong ang isang senadora, hindi na nakatakbo muli, nakakulong. Ikukulong mo isang senadora, co-equal branches of government, legislative branch yan. Hindi bali pag may kasalanan. Hindi bali kung parang Pulong Duterte yan. Eh, ang Pulong Duterte, porke anak mo, kinakandong mo, eh, member ng Triad. Napakabigat na akusasyon ni Senator Trillanes yan. At napakasimpleng patotohanan na sinungaling si Trillanes. Ano ang sinabi ni Trillanes? Pumasok siya sa isang kwarto dito sa Senado. Magdala siya ng isang witness. Hubarin niya yung kanyang barong, ipakita niya ang kanyang likod. At nandun ang tato na dragon. Dragon. Na siyang simbolo ng triad. Ano yung triad? Yan ang pinakamalaking sindikato sa buong Asia na nagpapakalat ng shabu. Sinong malaking shabu laboratory? Kanino yan? Sa saan? Sa Davao City. Sino may-ari? Michael Yang. Sino ang mayor nung araw? Si Mayor Digonggong Kriminal Duwag Duterte. Anong ginawa ni Duterte? Ginawa niya pang uh, kasama niya nagkakampanya para maging presidente. At naging presidente yung halimaw na yun. Naging presidente. Eh bakit hindi ko sasabihin duwag yan? Hinamon tayo ng balinan nung mayor siya. Kumasa tayo. Hindi naman siya sumipot. Duwag. Ano pong ginawa ko? Ay akin na po siyang tinugis-tugis sa media ng buong anim na taon ng kanyang presidency. O, meron bang sumaling sa akin? Siguro pati killer, sabi nila. Pa, sayang naman pagpapatayin ko to. Ito lamang ang alam ko media na ganito manindigan para sa bansa. Hindi ako napatay. Ang tingin ko hanggang ngayon, hindi po ako patay. Ganun pa man, Tama si Leila, happy birthday, Senator Leila de Lima. Tama siya sabi, <laughs> karma. Eh, totoo po yung karma na yan sapagkat nasa ngayon si Digonggong. Eh, siguro magkasama sila ni Quiboloy doon po sa underground tunnel na yan. At nagwi-whisky yung dalawang damuho na yan doon po sa underground tunnel. Nagpa-practice na si Duterte kung paano tumakas. Yung tunnel na yan may tatlong lagusan. Ang isa, papunta sa highway na masukal yung pong lalabasan mo at kayo'y maglalakad patungo doon sa tapat ng berdeng bahay papuntang Mati at meron ng mga kotse doon doon ka sasakay. Yung isang tunnel, papunta naman ng pier. Pero yung pinakamalapit doon po sa kinalalagyan ngayon ng Quiboloy ay may tunnel papunta sa hangar. Yung hangar, yan po ang tawag sa garahe ng eroplano. Na merong maliit na eroplano doon, meron helicopter, at ang helicopter na yan, pag-aari ni Quiboloy. At yung isa pang helicopter, pag-aari ni Mans Carpio, asawa ni Vice President, uh, author ng comics, Duterte. Mga kaibigan, nung tayo po ay nandun sa birthday party, ay hindi po party yun. Yan po ay uh, misa. Nagkaroon ng pagmimisa. Ako lamang at ang aking po may bahay ang Muslim doon po sa loob ng simbahan na yun. Eh, wala po sa akin yung pagkakaiba na yan. Binibigyan ko ng parangal yung biktima ni Duterte na buhay na sana maging simbolo natin ng kawalan ng katarungan sa Pilipinas. At sana magalit naman tayo laban sa mga korap. Magalit tayo laban sa tunay na drug lord. Magalit tayo at huwag tayong papalakpak sa lahat ng kampon ni Duterte. Tama yan, ay crucify natin si Harry Roque. Parusahan po natin yan. Hanapin si Vitaliano Aguirre. Hanapin, mga kaibigan, yung mga nandaya, yung mga kurap. Hanapin kung nasaan ngayon si Laserna, si Faeldon, yung mga nagpalusot na malalaking tonelada ng droga sa Pilipinas. Sila ang dapat usigin, sila ang dapat natin kalaban, sila na kumakampi sa China, tumatanggap ng pera mula sa China, tumatanggap ng droga mula sa China. Yan ang ating mga kalaban. At ang kanilang pinuno, pinuno ng sindikato ng mga masasamang tao, pinakamasamang Pilipino, ang kanilang pinuno, Duterte family. Kaya lahat po ng mga bunga ng Duterte na yan, sabi nga nila, Ang puno ng mangga ay hindi magbubunga ng mansanas. Pare-pareho na pong bulok yan, mga Duterte. At usigin po natin, magalit tayo. Huwag tayong pumapalakpak, huwag tayong nagpapaloko. Sasabihin, baliwala sa akin ang Vice Presidency. Tanga! Sara. Eh bakit ka kumandidato kung baliwala sa'yo? Hindi kawalan sa akin na ako'y ma-impeach. Yabang. Impeach na natin yan. Totohanin na nga po natin ang impeachment na yan at tayo po ay uh, mag-umpisa ng ating pong pagbabago. Hindi tayo magbabago pag hindi sa taong bayan ang mag-uumpisa. Bayan natin sumunod ang leader, sila ang susunod sa atin, tayong taong bayan ang mangunguna. Sa ngalan mo, taong bayan, iniibig ko Pilipinas. Allahu Akbar, China Alayas.